Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Pasensya na po kayo kung hindi po kayo napapansin. Paki-check po yung Facebook ninyo. Hindi po pwede, hindi kayo tatanggapin ng admin. Okay? Hindi po kayo tatanggapin ng admin. Kapag fake ang account or ano bang tawag dito, nakalock, walang picture, walang anything, okay? Kailangan po natin ng identity. Talagang hindi po kayo papansinin yun, okay? So, eto po. Checking energies tayo sa inyo muna. Anyway, matagal ko na to napapansin. Hindi ko lang nasasabi sa inyo kasi medyo dinededma ko lang siya nung nakikita ko yon. Baka kasi wala naman yon. So hanggang kahapon may nagpa-reading sa akin. Talagang totoo palang nakita ko na yon. At meron pa akong nakikita, hindi lang isa, dalawa, tatlo, lima. Marami akong nakikita. Okay. Kahapon may nagpa-reading sa akin, ang OFW daw siya. Unang alis niya ay pangalan ng ate niya ang ginamit niya. So, dati kasi hindi pa stricto, 'di ba, yung mga baklas na passport. Yun. So, ganun siya. Sabi ko, ma'am, alam mo, nakikita ko yan, may nanonood sa akin, hindi lang isa. So, meron pa rin nanonood dito. Kahit ngayon, meron. Yung nanggamit ng pangalan ng ibang tao, tapos ngayon ginagamit na nila. Meron naman iba ang pangalan niya dito, yung apelyido, dito sa Pilipinas. Tapos iba naman ang ginagamit niya sa ibang bansa. Meron akong nakikitang ganun. Ilang beses na yun dumaan sa akin. Totoo lang. Okay, so ibang ano na eh, iba eh. So anyway, kung meron po kayong ganun na history or gumamit kayo ng ibang pangalan para makaalis, na-absorb ko yung energy nyo. Tapos iba yung pangalan mo dito sa Pilipinas, na-absorb ko, nakita ko kayo. Okay? So baka kwento mo rin to or ano bang tawag dito, energy mo, na-absorb ko, may basa pa yung buhok, may nagta-travel, may nakikita ako na May nagta-travel, may ano to, may nagluluto. Marunong magluto yung person mo, pati ikaw pwede. Okay? Okay, meron kayong, ano ko na lang naman yun, na-share ko lang naman yun. Pwede nyo akong i-message. Mama ko po, ginamit ko po yung pangalan ni ganito. Yan, or ako po, dalawa po yung passport ko, iba yung sa Pilipinas, iba yung sa ibang bansa. Yun, ibig sabihin talagang na-absorb ko yung energy ninyo. At pala, nakakatuwa lang kasi talagang totoo pala yung nakikita ko na, alam niyo yun. So may matapang na nagpa-reading sa akin kahapon. Sinabi niya talaga na ginamit niya yung pangalan ng ate niya. Okay? So, salamat, ano. Minsan kasi doon ko nakikita na bakit kayo nagkakaproblema sa love, pera, financial. Possible po kasi yun. Nakaka-effect po yun sa inyo. Okay? Pasensya na, baka ay ano ko, yung ilong ko. Pasensya na po. So, meron kang Hermit, the Strength, and Eight of Swords, Nine of Wands, and Three of the Empress, sorry. Meron kang Three of Coins, the Lover, and anything na balak, sa tingin ko, matutupad naman yan. Meron dito ang Tears of Joy. Success, victory, okay. I know malala yung pinagdaanan mo. Jealousies, energy na parang nadidrain ka, pagod, puyat, yan yung mga energies mo ngayon. And siguro naman matatapos to kasi meron kang the Empress. Feeling in love, beautiful. Meron iba sa inyo pag magpo-focus kayo sa sarili ninyo, bibigyan nyo attention yung sarili ninyo. Okay? Meron akong nakikita dito na parang aayusin ninyo, magpapaganda kayo. Yan. So, meron ako nakikita dito na parang lakas ng loob, kumbaga, babawi ka. Ito yung mga sinasabi na babawi ka. Okay? So, pagdating naman dito sa Three of Pentacles, the Lovers, ituloy mo yung pagsugal mo. Meron dito ako nakikita na, hindi yung sugal na laro ha, kumbaga, lalapit ka sa akin, possible, magkakaroon ng magandang positive outcome, if ever. Magpapareading ka, magpapaano ka, kung gusto nyo magpa-reading, open naman po. Pero dadaan kayo sa admin muna, bago sa akin. Okay? So, meron akong nakita dito na Meron ako nakita dito na parang victory. Okay? Answer prayer. Magkakaroon ka ng answer prayer. Okay? So, Eight of Pentacles and oh, victory na naman. Wow. Wow. Meron kang asikasuhin. Papel, lupa, or cheque. Maganda to. Baka may pipirmahan kang mana. Yan, possible. Kaayusan, good news, bagong trabaho, bagong, alam mo yon. Basta maganda to, new beginning para sa'yo. Okay? So, alam ko some of you, nahihirapan kayong mag-move ngayon, parang feeling stuck. Stuck ka rin sa ex mo kasi fast forward, nafa-fast forward mo yung ano mo, yung imaginations mo, nai-stuck ka. Pero sana wag. So, more in career ang lumabas ngayon. Good ito. Okay? Pera, more income, mag-grow siya. Okay? So, meron akong nakikita na you still hoping na magkaroon ka ng pag-asa. I think meron, Three of Wands to eh. Tingnan nyo yung Three of Wands, meron siyang growing na leaf or leaves, tama ba? Dahon. Okay, so meaning growing pa rin yan. Okay? So when it comes sa love, kamusta yung puso mo? Wow! Mahal ka ng person na to, ano? I know nasaktan ka niya and accept naman niya yung mali niya. Merong pakikipag-ayos, usap, okay? Di ko alam kung magdi-dinner kayo, kakain kayo, lumabas kayo, kung meron someone na nakikipag, ano bang tawag dito? Nakikipag, ano bang tawag dito? Yung makipagyaya sa inyo, yayain kayo, lumabas tayo, ganitong gawin natin. So go daw, tuloy mo yon. Okay? Tuloy mo lang po yon. Huwag kayong mag-alala. So, some of you ay bonus, pera, 1 month, 2 months, mangyayari to. Makakakuha kayo. Income. Okay?
Wow! Iba sa inyo, inaasikaso nyo yung kasal ninyo. Okay, may mag-propose sa inyo. Kung hindi po to kasal or proposition, baka po magsasama kayo. Meron madidiligan. I'm happy for you. Ang ganda ng reading nyo, mga madam ko. Yan. Kung hindi man po ito ay good news po talaga ito. Yan. So, everything energies nyo ngayon, napakaganda, napaka-goods po talaga. Positive outcome, may ikakasal, gusto kanyang pakasalan. Kung hindi po kayo ikakasal, meron pong magsasama. Okay? Plano, magkikita, matutuloy. Kung na-block ka niya, maring tatawag po yan sa inyo. Okay? Yan, block ka niya. Basta anything, good news po ito. So, ano yung blessings ninyo? Although blessings to eh. So, pero, sige, tapos na yun, di ba? So, maganda, may blessings, may victory, career, anything. Tingnan natin yung person mo. Kamusta naman yung iba? Okay, tingnan natin yung energies ng kayo. Timeless naman to. Kahit lahat ng upload ko timeless. Kung kailan nyo narinig yan, accurate po yan sa inyo. Pwede nyong i-climb yung positive reading na to. Magdasal tayo, ano, sabayan nyo ako. Lord, bigyan nyo po sila ng kalayaan, kaisipan, peace of mind. Bigyan nyo po sila ng kaligayahan sa puso nila. Lahat ng problema naway ay matatapos, papalitan ng kaligayahan. Nilalapit ko po ito lahat ng nanonood ngayon sa akin. Maging masaya, wish fulfillment, universe, lahat ng anghel sa kalangitan, tinatawag ko po kayo. Pakinggan niyo po ang munting hiling ng mga taong nanonood ngayon sa akin. Maawa po kayo. Bigyan niyo po sila ng kaligayahan at victory sa kanilang mga buhay. Ilayo niyo po sila sa kapahamakan, sa sakit, sa luha. Paligayahin niyo po ang kanilang mga puso. Maraming maraming salamat po. Okay.
Queen of Wands. Okay. Knight of Coins. Wheel of Fortune. Ace of Wands. Ace of Potion, Knight of Pentacles, High Priestess, sorry. Okay, ala, umiiyak siya. Umiiyak yung person mo, nalulungkot siya. Oo, namimiss ka niya. Nakagawa siya ng mali na parang, yan. Okay. Siyang iba sa inyo mahilig magsugal. Meron siyang bad influence na kaibigan. Yan. So, meron nalulungkot, meron ako nasisense dito na namimiss ka na niya. Hindi niya sinasadya na magkamali. Okay? So, Queen of Wands, Ace of Wands, and Ace of Potions, High Priestess, and Knight of Swords. Yan. So, malungkot yung energy ng person mo. At may nakikita ako na parang gustong-gusto niyang puntahan ka. Okay? Matutuloy siguro yung pagkikita, anything. May open dito na parang, pero actually namimiss ka talaga niya kasi some of you meron ditong ma-pride. Okay? Pero some of you meron tumataya yung person ninyo. Hindi ko alam kung ano to, pero may chances na manalo siya. Yung konting taya lang naman. Huwag niyong gawing habit. Okay? Or halimbawa yung anything na sugal. Phone, or manok, or anything. Okay? Anything, may chances po. So, kamusta yung puso? Namimiss niya, oh. Umiiyak siya at namimiss ka na niya. Balisa. Three of Swords. The Death. Ayan. May gumagawa sa person mo. Some of you, may gumagawa and umiiyak siya na nagbebeg na patawarin mo siya, inunawain mo siya, hindi niya maintindihan yung sarili niya, bakit siya ganon. Okay. Maganda yung reading niyo, pero yung siya hindi.
Yan. Pero I think sa financial okay siya. Sa puso nga lang talaga. O, meron siyang victory dito. O, meron. Meron. Okay siya sa financial. Pero sa love, bagong project meron. May nakikita ako. Pagod din to. Meron din akong nakikita dito na parang hindi na siya makatulog talaga. Umiiyak siya at namimiss niya na. Sana patawarin mo siya. Yun yung mga energies niya ngayon. So, ito po ang aking Facebook, Miley Tarot. Bawal pong tumawag, bawal mag-message. Facebook only or Messenger. Bawal ang fake account, bawal ang dummy account, bawal ang lock profile. Yan po ang aking Messenger. February 4 po yan. 100K followers po yung nag-like sa atin. 12K followers. Meron po tayong cover. Ito po yung cover, June 4. Okay. Yan. Maraming salamat po kung gusto nyo pong mag-message sa akin. Kung gusto nyo pong mag-message sa akin, message nyo lang po ako, okay? Ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo. Lubos-lubos po akong naging masaya simula na po no nagpatulong po ako sa inyo. Hindi ko nga po talaga akalain na sasaya pa ako. Ang lungkot-lungkot po ng buhay ko. Simula na po nung nakilala kita, binigyan mong kulay ang buhay ko, ma'am. God bless you, ma'am. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Malusog ang pangangatawan ninyo. Alam ko pong puyat pagod po ang dinadanas mo sa pagtulong po sa katulad namin. Worth it po talaga na sumugal sa inyo, ma'am. Hinding-hindi po kayo magsisisi dahil worth it po ang ginasto ko kay madam. Maraming salamat, ma'am. Marami na po akong nalapitan, wala pong nangyari. Pero talagang handa po kayo dapat laging sumugal dahil legit po si ma'am. Maraming salamat po sa lahat ng ginawa mo sa akin, ma'am. Hindi niyo po ako sinukuan dahil isa po akong ina. Ngayon, dahil po sa inyo, nagkaroon po ulit ng ama ang aking mga anak. Maraming salamat po talaga, ma'am. Binuhay mo ang pamilya ko ulit. At pag-asa po. Nakaka-amaze din po talaga lahat po ng binabasa ninyong katulad ko na natulungan po ay pareho po kami masaya ang pamilya. Maraming salamat po even po sa financially. Talagang nakakabawi po kami. God bless you, ma'am.
Next month po ma'am, gusto ko po future naman po ng aking anak ang ilalapit ko po sa inyo. Hindi po ako magsasawang magpapaalaga sa inyo dahil worth it po talaga. Okay. Sige po, message lang po kayo sa mga na-spell. Magpa-reading muna po kayo kasi baka mamaya magaan lang yung problema ninyo. Meron po tayong gagawin dyan. Lahat ng magpapareading po sa akin, meron pong pangpabalisa sa inyong person. Okay? Pero kung malala po, meron po tayong required bracelet, spray, anything na kailangan mo or kailangan mo talagang magpaalaga. Kaya po lahat dumadaan po sa reading. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Congrats sa inyo. Umiiyak yung person ninyo at namimiss kayo. Bye-bye.